Narito na ang mahahalagang balita mula sa PNA Headlines. Ikinatuwa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mabuti ang pagpapatupad ng Zero Balance Billing Policy or Bayad na Bill Mo program sa mga ospital na nasa ilalim ng Department of Health or DOH. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa East Avenue Medical Center sa Quezon City ngayong araw. Ayon kay Marcos, mas marami ng Pilipino ang pumupunta sa mga doktor sa ospital na hindi nangangamba sa gastusin. Binigyang diin ng Pangulo na dapat malaman ng mga tao na ng mga empleyado ng DOH hospitals ang tungkol sa Zero Balance Billing System upang hindi na magdalawang isip ng magpatingin at magpagamot ang publiko. Kasabay nito, pinuri ni Pangulong Marcos ang mga healthcare workers sa kanilang kabayanihan, sakripisyo at dedikasyon sa pagsisilbi. Kahapon ay kinamusta ng Pangulo ang mga pasyente sa Eastern Visayas Medical Center or EVMC sa Tacloban City na natutulungan ng nasabing programa. Ayon sa Pangulo, mula noong State of the Nation Address niya noong Hulyo, mahigit 12,000 na pasyente sa EVMC at nasa 2,000 mula sa EAMC ang natulungan ng naturang programa. Nakapasok ang tatlong innovator mula sa Mindanao sa National Finals ng 2025 Filipinnovation Awards ng National Innovation Council or NIC at Department of Economy, Planning and Development. Napili sa kakatapos na Mindanao Subnational Competition noong August 14 ang mga inventions Bamboo Jet Bamboo Treatment System na likha ng Hamilton Agri-Supply mula sa Davao Region. PH Empowering Filipino Learners Through Technology-Enabled Education ng Studentship Philippines mula sa Soccsksargen at ang 3D Vector Apparatus Enhancing Competency in Mathematics and Science for Young Filipino Learners ng likha ng SciApp Fabricated Metals Manufacturing mula Northern Mindanao. Sila ang kukumpleto sa listahan ng 12 finalists kung saan kabilang ang tig-tatlong qualifiers mula sa National Capital Region, Luzon at sa Visayas. Pinuri ni DepDev Undersecretary Rosemarie Edillon ang mga nanalo dahil sa mga inventions nila na mapapagbago sa mga industriya at buhay sa Mindanao at sa buong bansa. Sinabi naman ni NIC Executive Member Mark Sultan Hersava na sumisibol na sa Mindanao ang mga ideyang mag-aangat sa mga komunidad at lulutas sa mga hamong hinaharap ng taong bayan. Umaasa naman si Cotabato Governor Emmylou Talino Mendoza, chairperson ng Mindanao Subnational Committee, na maipapamalas ng mga finalist ng buong dangal at talino ng mga taga-Mindanao.
Layunin ng Filipinnovation Awards na kilalanin ang mga mahusay na talento sa paglikha ng mga solusyon sa sektor ng pagkain, agribusiness, kalusugan at edukasyon. Gaganapin ang national final sa darating na Oktubre. Nabayaran na ng International Broadcasting Corporation or IBC-13 ang mga obligasyon nito sa mga dating empleyado noong Lunes. Pinangunahan ang pamamahagi ni IBC-13 President Jimmy Policarpio kasama si Board of Directors Chair Noel Malaya at Board Member Robert Ferrer. Parte pa rin ito ng benepisyo ng mga dating empleyado kung saan mahigit 2 dekada ang nakalipas bago nabayaran. Nagpapasalamat naman ang mga retirees at pamunuan ng IBC-13 sa suporta ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., Senado, Kamara at ng Presidential Communications Office or PCO upang mabayaran ang mga dating empleyado. Sa balitang pangkalakalan, binigyang diin ni Department of Trade and Industry or DTI Secretary Cristina Roque ang pagpapabilis ng digital transformation sa business sector sa bansa. Sa media launching ng 51st Philippine Business Conference and Expo noong Lunes, sinabi ni Roque na hindi lang ito panawagan bagkus refleksyon ng realidad sa kasalukuyan. Ayon sa kalihim, makakatulong ang digitalization sa pagpapalakas ng operasyon at presensya ng mga negosyo hindi lang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Dagdag pa nito, mahalaga ang ginagampanan ng digitalization sa mandato ng DTI sa pagsusulong ng trade at investment, pagpapalakas ng consumer protection at pagsuporta sa MSMEs. Matatandaang isa ang digital transformation sa major program ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Samantala, nagbabala ang Bangko Sentral ng Pilipinas or BSP sa publiko tungkol sa mga kumakalat na pekeng dokumento na pinagmumukhang inilalabas ng ahensya o ng opisyal nito. Sa isang advisory, sinabi ng BSP na ang mga pekeng dokumento ay gumagamit din ng pekeng logo at pirma upang makapanloko o makakuha ng personal information. Hinikayat ng BSP na maging mapanuri at tiyakin ang authenticity ng dokumento na may kinalaman sa financial transactions bago maniwala. Kung may kahina-hinalang aktibidad, maaaring mag-report sa kanilang contact numbers 8811-1277 o sa email address bspmail@bsp.gov.ph.
At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account ng Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.